Ang may-ari niyan, may-ari ng lupa ng SM. Lupa dito, ito yan.
Wala na nakita yan.
Hoy, nung araw pa yun, boy. Lolo niya, oh, ano na.
Tanda-tanda mo na.
Ano ka ba? Wala na nga, binenta na nga nila yun.
Sinadya sinunog yan.
Eh, hindi ko lang po alam. Mukhang hindi. Ito ang sinadya.
Oo nga, parang sinadya nga daw yun.
Ito po sinadya.
Oh, yan oh, yung ganyan.
Wala kasi may anak, walang anak may-ari niya. Matatanda na, patay na pati.
Pag sa mana-mana talaga, minsan hindi magkakasundo, ano.
Mukhang nag-away po ito, nakakamag-anak. Matatanda ang may-ari niyan, matandang mag-asawa, patay na ata. Nung nasunog yan, madaling araw. Buo agad sunog eh.
Buti hindi nadamay itong bahay na yan, eh. No?
Pero nataranta sila kasi puro ano yan, negosyo din nila. Mga nagtatagong negosyante. <laughs> Mga ayaw magbayad ng tax.
Matatakot.
Ayaw magbayad ng malaki kaya tinatalo. Ngayon wala nang nakatira dyan. Puro ahas lang yan eh.
Diyan.
May ano ba yun? Yung alaga ni may-ari.
Wala naman siguro bibili niyan. <laughs> Sinunog lang.
Tinali daw yung caretaker niya. Kaya pinakatawag ng gobyerno. Bagay, nagbabantay nga naman siya. Siyempre, kapag ginas, magre-react siya.
Madadamay pa siya. <laughs> Isa sa...
<laughs> Tawag siya agad. Kaya itinali. May guard rin dito eh. May guard doon. Paano hindi makakita agad? Chinese niya.
Grabe na yung usok, oh.
Oh, mga guard.
Ang itim na.
Pag ganun na kanina dito. Itim na itim pa, binobombahan na nila yung sundalo.
Ganito sa Maynila, puro pollution. <laughs> Mas maganda sa probinsya.
Oh. Walang ingay.
Tahimik.
Saka yung punong ganyan, hindi ganyan kaiitim.
Taga rito rin kayo.
Hindi, ay, dito kami, pero may probinsya din po. Dito na rin lumaki. Eh, nung araw, sabi ko dito kami, nung maliit kami, wala yung building na yan.
So matagal na kayo dito?
Opo, pero more than 3 decades na.
Huh? <laughs> Talagang dito na kayo nag ano sa Colombian. Matagal na rin to, di ba?
Matagal na rin po ito, magiging 40 plus.
Tibay, no?
Matitibay po yung building ng araw.
Yung nakakatakot yung ano, sira pa din. Yung elevator doon.
Yung ano, luma na po kasi. <laughs> Hindi na mapalitan.
Ayaw papalitan. Alam ko ba, binili na silang bago doon eh.
Ayun ho ba yung bago?
Oo, doon sa baba, ayaw pa nila ikabit. Kaya tumaas yung ano eh, yung babayaran nitong,
Mati.
oo, monthly dues. Naging 2,000 dati, mura lang.
Binabomba nila ng tubig. Malakas yan.
May nakalimutan, malamang ano yan, kuryente.
Ay, oo.
Kadalasan kasi minsan sa sunog, kuryente, may naiwanang ano, nakakatakot.
Part. Kinikwento ko sa kanila ng araw, malamig, mahangin, malamig. Wala yung building na yun.
Dati, no?
Yan, wala din mga building ng araw. Nakakita ko ng building isa nandun malapit papuntang Cubao. Yung hindi natapos.
Ito bago lang to, di ba?
Bago lang. Ano yan? Dating haunted house. Yung ilalim. Kilala nila Vic Sotto yun eh. Kasi daming nag-shooting po dyan ng araw.
Di may multo na dyan.
Meron naman.
Kahit yata dito sa Columbian, meron eh.
Meron naman. Kasi mga luma na.
Lumang building.
At saka nung araw po, ano to, taguan ng mga Hapon. Dito ho, nung araw na nagkaroon ng ano ba yung tinatawag nila tita? Martial law.
Oo.
Bata pa kami, tinago kami lahat sa ilalim ng, <laughs> doon sa basement. Tapos yung building po dyan, yung sa may Tawel, yung sa may dyan, yung Pag-ibig.
Oo.
Yun pa lang ang nag-iisang radio station. Kaya yung taas mukhang ano eh.
Wala ngayon lahat po nagbago na.
Pero magkasabay ito tsaka yung building. Binomba din yun nung araw. Binabaril kasi. Sino pang nagbabaril? Hindi ko kilala yung mga politika nung araw eh. Yung matatanda. Binabaril kasi nga yun ang nagre-report kapag may nakikita. Kita pa kasi yung Malacanang nung araw dyan.
Ngayon, puro building na, matataas na.
Kasi nauso yung baha.
Ah.
Nagpagawa ng maraming building. Ngayon, sobra tuloy yung building. Ay, yung mga unit. Binibenta tuloy murang presyo. Daming sobra ng DMCI. Ito po, ang daming building. Hindi maganda yung building na yan eh. Hindi ko pwedeng tumira dyan pag matangkad ka.
Saan?
Ayan po. DMCI. Ay, okay.
Mahal yan, di ba?
Ay, SMDC. Ah? SMDC.
SMDC.
Ito ang DMCI. Kapag tumuwad ka, untog na yung puwet mo. Ang liit. Ang liit ng hallway, pati pinto. Hindi katulad dito maluwag.
Sana lagyan na lang swimming pool dito. <laughs>
Hindi na bata kaya mag-swimming pool dito.
Parang ito lang yata yung condo na walang swimming pool.
Yung building pa kasi siya nung araw. Ayun lang, wala na.
Ang dami ng bombero, hindi maka, ano, hindi nila kaya. Ang kulang sa tubig.
Nag-alisan, umaatras sa iba eh. Kumukuha na para nabibili.
Pero delikado din yung buhay bumbero, no? Susunog din.
Lalo na kapag bahay-bahay, hindi mga nagbabagsakan pa dyan. Buti po yan. Okay lang yun, kaya sila kasi ano siya eh. Insured po ata yun. <laughs> Insured po ata yan. Sabi nababayaan, yung mga unti-unti lang.
Ang kapal pa rin ng ano, usok.
Ayun, unti-unti lang yung pag-ano ng tubig.
Parang mahina yung tubig ng bumbero, no?
Hindi po,
Ayan, no? <laughs> Hindi maano yung loob.
parang yung haba po kasi mula dito sa kalsada hanggang dito sa may mga bahay.
So, masikip yung iskinita dyan ba? Mga ano?
Daanan lang po kasi ng truck para sa kanila yun eh. Yung truck lang nila nakakadaan. Papasok yung mga nagde-deliver. Malaki yung dito sa isang paganyan. Papasok. Eh, yung mga fire truck andito lang. Oh, hindi na makapasok. Kaya na, binobombahan nila. Kapag lumalakas yung tubig, mawawala. Titigil nila pag ubos yung tubig. Makikita nila may usok ko na naman. <laughs>
Ang itim.
Yung naubos. Saan yung dahil tinatayong building? Espanya. Kaya meron pa. Init.
Ito, ang taas din, ano? <laughs> Natatabunan na yung building natin.
Pero ito maganda yan.
<laughs> Ah.
Kumpara dito, mas maganda yan.
Maganda niya kasi meron siyang parang pwede kang mag-exercise dyan sa may baba.
Mahal lang. Meron din. Mas mahal lang yan. Kasi ito mas magandang gawa. Eh, ito, dikit-dikit lang ito eh. Ito pong pader na to, yung...
Nakakatakot lang pag lumindol.
Oh, sabi ko tanggal lahat yan. Kasi inaangat lang yan ng crane. Tapos dinidikit lang ganyan. Ayan, ano nga. Hindi ganito na dito. Ang ganda na ito. Ang ganda ko din sa loob, malawak.
Napasok ka dyan.
Ang hindi na maganda dyan, yung drainage ng ganyan. Kapag matagal kang wala. May ipis na maliliit. <laughs> Pero maganda ho, baka elevator nila. Bilis. Malaki pa to. May ano, salamin. Ang ganda pa.
Ito yung unit natin, walang ano eh. Walang budget.
Wala. Pero marami kong pera dito. May budget, hindi lang ginagalaw. Ito, binili. Ang maganda ho ito na.
Nagsisiliparan. Ay, yung ibon. Hindi pa rin natatapos. Ang init. Naglalakad tayo. Nakikipagkwentuhan ako guys. Hindi pa ako nakaligo. <laughs> Amoy pawis pa ako. Ah, ang itim na ng usok. Tingnan niyo guys. Ang itim. Dahil sa sunog. Yung nagsipagliparan na yung mga ibon, oh. Oh, maliliit na ibon. Nagsisiliparan. Ah, and train. Dalawa yung dumaan. It's electrifying. Puro sunog na yung nagaganap sa Maynila. Dapat umulan para maano yung sunog. Yung usok. Ayan, oh. Hindi pa rin tapos. Nakailang bombero na sila. Ang itim ng usok, oh. Hindi ko alam kung saan to bande. Pero sakop siya ng Sampaloc. Kasi pag galing dito, papunta doon. Yun yung dating nasunugan. Alam ko meron nadadaanan doon eh. Meron isang building doon, yung parang temple. Hindi pa rin na ano yung usok. Kasi goma daw kasi yan. Mga goma. Pabrika. Yun, ang daming bumbero doon. Oh. Maliit lang yata yung ano doon. Yung iskinita. Hindi ko saan banda yun. Yung mga ibon nagsisipagliparan. Ang itim ng usok.
Umakyat talaga ako dito. <laughs> Bye guys, bababa na ako. Pero kanina talaga, natakot ako kasi biglang nag-stop yung elevator. Elevator. E, E. <laughs> Ang hirap i-pronounce. Kaya mga Bisaya. Elevators. Kaya maghahagdanan tayo bababa sa 11. <sighs> Ay, mahirap ma-stuck. Nakakatakot ma-stuck doon lalo pag nasa 11 floor. Nasa 12 floor ka. Bye guys. Umakyat lang kasi ako dito para makita yung kung saan banda. Ayan, usok. May isang bumbero doon, no? Dalawa pala. Ayun, may ibang bumbero nandun. Ayun, bumbero. Ayun, sunog. Ayun. Usok na lang siya. Wala na siyang apoy. Usok na lang. Siguro yung mga goma-goma lang. Ito yung Sorel. Condo ng Sorel yan. Sorel. May swimming pool dyan. Yung condo namin walang swimming pool. May dumating ulit na bumbero. Hindi pa nila maano-ano yung usok. Nauubos na yung tubig nila. Kaninang madaling araw sa Makati din. Oh, sunog. Tapos nitong kanina mga 8, sunog din. Kaya pala malapit yung tunog ng bumbero, malapit lang sa amin. Bye guys. Thanks for watching.